Ayan, magandang gabi po at uh, kami po ngayon ay susunduin namin po si Nenita, kasama ko po si Nanay Lorna, para maranasan po rin niya yung uh, pagsundo kay Nenita.
Mailin.
Kasama namin si Mylene. Ayun si Mylene. Kasama rin namin si Mylene. Ayan. Hi, Mai.
Hello.
Oh, ayan. At uh, hmm, maiwan po muna dito si Sinea. Tayo po si Nanay, bagong gising, natulog.
Parang bata si nanay.
Ayan, oh. Hmm.
<laughs> Ang cute si nanay.
Ano, Nanay Lorna, may da- ano dala ninyo?
Ha?
Kailangan may dala kayo. May dala kayo kailangan sudan. Kasi dadala natin si Nenita ng pagkaon.
Nge.
Why should an?
Abay, si Nenita gutom na yun.
Ikaw palit dito.
Oh, ikaw.
Po, gabi na ayon. Kasama ko po yung uh, dalawa. Yan po, si Mylene at si Nanay Lorna dahil uh, si, si Nanay Lorna po malapit na po kasing uuwi. Kaya naman po ay sasamantalahin na niya. Uh, makasundo rin siya kay Nenita para maranasan din ni Nanay Lorna ang pagsundo kay Nenita. Ayan, ano? Tingnan natin ang, ang reaksyon ni Nenita pag nakita ang kanyang nanay pamaya. Ayan, let's go! Yan, narito na po tayo. Malayo-layo rin yung ano, almost sa uh, one hour din. Ayan, ayun si Nenita. Ayun, oh, nakita mo ba si Nenita? Ayun, nakaupo.
Ah, si Ninita.
Ayun, oh.
Wow.
Oh, nagkaon siya.
Sa inikaw ni Ninita.
<laughs> Ayun, oh, magsalita si Nanay Lorna. Ay, si Nenita, Nanay Lorna, nakita niyo?
Oh.
Oo. Ayun po si Mang More. Okay. Evening po.
Hello, Happy New Year!
Eh, may kasama po ako. Happy New Year po.
Kasama ka.
Si Nanay Lorna. Ah, ayan. <laughs> Ayan.
Hello!
Ah,
Picture mga kami.
ah, ayan na po at uh, ano?
<laughs>
Hmm.
Ako ang gabay ng iyong anak.
Oh, yan po yung lagi nag uh, oh, na,
Ako yung kasabay niya pag uwi ang ganito.
Maayo.
Kami lang yung sinusundo niya pag uwi.
nasabay sa kanya. Hmm.
Maayo ma'am kay naaka kay para di ko gyud makuan sa akong anak.
Opo, huwag kayong mag-alala at yan ay aking ginagabayan.
Mm.
Hmm.
Wala ka problema dyan.
Salamat po.
Hmm. Ayan. Ayan po si Nenita. Kamusta, Nenita?
Oh, ang kulit nga oh.
Ah.
Ngayon ay Wala siyang water jug. Nasaan ang baunan ng tubig?
Naiwan niya kanina, bumili, bumili siya ng tubig kanina. Nadi
Tapos nakihingi sa guard ngayon ng tubig. Walang baso.
mm.
Oh, tinan mo.
Nandito kami kanina eh.
<laughs> Oo nga.
Mm.
Nagpunta na kayo kay sir.
Oo.
Hello.
Ah, yan.
Happy New Year po. Kailan ang uwi niyo sa ano?
Uwi na sila sa...
Nga sunod ugma.
Sa Miyerkules. Ajay.
Mm, kaya po, kaya ko po dinala dito yan para maranasan din niya yung uh, ano, maranasan din yung uh,
Oo, para makita. Marana, oo. Pagpasok. Dapat nagpunta ka dun sa room ni Ninita kanina. <laughs> Nakita mo si Ma'am Paz doon, nagtuturo.
hindi na, na wala pa si Mampas kanina eh.
Ah, kanina. Oo.
Paalis na kami kanina eh, wala pa si Mampas.
Oo.
Hmm, ayan. Ayan po, basta tuwing hapon po, Nanay Lorna, sinusundo namin yan si Ninita.
Ganito yan, trabaho namin. Sinusundo kami. Oo.
At yan nga lagi yung kasabay.
Oo, kasabay ko lagi. Kasi grade five teacher din ako.
Mm. Mm.
Ingon ko ma'am, kaluoy pud akong anak wa nay kauban didto nga gabi na. Ingon man si Mylene na man pud ang iyang maestra.
Mm.
Mm. At ayan, isinama ko nga po si Mylene para may kasabay si Nanay, may kasama si Nanay Lorna.
May kausap.
May kakwentuhan sila doon sa likod.
Oo.
Kasi yung pinagkakwentuhan nila, wala isa man ako naintindihan. Ha, hindi ko alam kung ibinibintang ako nitong dalawa kanina eh.
Kaya, apa?
Kasi parang tawa sila ng tawa kanina. Hindi ko alam yung pinagkukwentuhan nila. At Nanay Lorna, ano yung pinagkukwentuhan nyo kanina ni Mylene? Kasi wala para akong naintindihan doon. Baka ako ibibinta na ninyo ako eh. Kasi natawa kayo. Ito si Mylene kanina eh. Oo. <laughs> Uh, nag-bless ba kayo kay, kay ma'am?
Ay, nabasa pa kami.
Oo, uh, oh, sige. Oh, sige po, talis na tayo. Ayan. Saan ba kayo nagbagong taon?
Sa bahay ba?
Akala ko umuwi kayo doon.
Okay?
At saka yung Pasko, dyan din.
Sa bahay ba?
Mm-hmm. Oh, sige. Sige, Nita. Bye-bye.
Hmm.
Uwi na kami.
Ah, ah.
Oh, ayan.
Kuan ko.
Dito kay baba na ni Lorna. Ito. Baba na, baba na kayo. Ayan. Nakarating na kami.
Hoy, sino to?
Ayan, at uh, sinundo namin. Dumaan pa kami dito kay Inay. Oh, ayan. Tama ko nga si Mylene.
Yayamanin.
Wow, may ano ba dito? May ano dito? Hi.
Bye.
May ano dito?
Mano?
Oh. Ay, si Pugo. Mahal po, Inay.
Ang ganda naman ni Nanay Lorna. Sino ka dyan?
Wow.
Ay, pa. Oh.
Ha? Ay!
Ay, ay, oh.
Ay! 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 Oh, dalawa na sila, dalawa.
Oh, patay ka.
Alam ko sino pupuntahan eh.
Alam mo sino pupuntahan.
Ay, hindi pa nakita ni ano yun, ano, ni Princess. Ngayon lang. Ah, kamusta Princess?
Pilay.
Ha?
Pilay.
Uh-huh.
Acid yan? Uric yan? Parehas ko yan, uric acid yan. Magkukontrol talaga siya dyan.
Ano?
Uric acid.
Sakit nga pa ako. Kala ko na ano siya na na stroke. Ayan, isasayaw, sayaw ninyo, sayaw ninyo.
Isayaw mo! Isayaw mo!
Sayaw, sayaw.
Isayaw mo!
Sayaw ninyo, sayaw. Sayaw mo.
Way
May...
kita ganahan kay way tugtog. Managhan
Ah, dito pala kina inay, mayroon palang uh, kainan daw dito. Oh, nasaan na si Nenita? Masok na sa loob.
Aba, wala ka na.
Ganda ni nanay.
Rice, rice.
Ganda, oh. Ganda ito nanay, oh. Oh, pak. Pak, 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 pak. From Philippines!
Hindi niya alam yung
Pak.
Meron akong picture. Dikit dito, dikit ko. Nangangarati na.
Paano kaya sa ipapasuot ko ng ano?
Evening.
Evening.
Anong evening? Good.
Good.
Evening.
Evening.
Good.
Good.
Evening.
Evening.
Good evening.
Good.
May ano siya sa birth certificate.
Ano na? Good. Morning. Good morning. Ah, galing.
English speaking na pala ito, kaya palang galing niya kahapon sa Canadian, ha?
America ho, yung Canadian, umiyak dyan kahapon eh.
Kaya mo naman. Hello? Marites.
Nine.
Baka mabalikan yung Ano butterfly? Ba?
Ba?
Fly.
Ano masasabi mo, Nanay Lorna? Ay, hindi ko pala ikaw. Kala ko ikaw si Nanay Lorna eh.
Oo, nagsabi pa naman yung kanina.
Ah, oo nga no. Ah, ah. Hi, Nanay Lorna. Ninita, medyo pagod pa. Ano, Net? Kumusta? Hmm, yan. Si kadadating na po lang namin. Sinundo ko pa sa school. Hi, good evening, Ma'am Juan. Yan po yung galing Mindoro. Parang pumuti si Ma'am Juan ah. Daming ulam ah. Oh. Ang sarap naman ng ulam dito. Hindi ba nakain si Nanay Lorna nito?
Dito ako sa may kimchi.
May kimchi pa.
Oy, dito na kayo. Oy, kumain kayo dito. May barbecue.
Oh.
Sandali.
Nandun na daw ang ano sa ate Ayen?
Ayan ba binibilhan mo? Hindi.
Hindi ko lang alam. Hindi ko sure eh, pero baka...
Ay, uwi na daw tayo. Tara na, Nanay Lorna. Uwi na. Ni, Maya, Nia. Hmm. Diyan na muna kayo, princess. Bye.
Bye.
Bye-bye.
Sa atin, ano tayo nung umuwi tayo? May lakad ka kaya niyang
Bye-bye na. Bye-bye kayo doon, Ninita. Kay nanay. Bye-bye na kay nanay. Hmm, yan. Nanay Lorna. Dahil gabi na, tutulog na po siya. Good night, Nanay Lorna.
Hmm, tulog na ako.
Hmm.
Bye.
Oh, yan. Isang araw na lang siya. Okay. Hi, Nanay Lorna.
Bye.
Oh, anong ginagawa ninyo?
Laba.
Lalaba kayo?
Oh. Para sa mulakaw nako ugma sa bisina.
Ayan, naglalaba siya. Ah.
Bukas.
Mm-mm. Uwi na ba kayo bukas?
Oh, sa Davao.
Ah, pupunta na siya sa Davao. Kanino yan nilalaba ninyo?
Kanang akong mga sinina og kang Ninita Mailing. Kay maluoy ko kung sila kay mo eskwela man.
Hmm. Hmm. Bakit diyan kayo naglaba? Hindi sa ano? Hindi sa washing machine.
Kanang amo ang kuan sir dito sa bukid kay wa may wasing-wasing.
Ah, ganyan lang.
Oo, kana lang sa ginamit lang sabon.
Sanay, sanay kayo dyan. Hmm. Hmm. Hmm, ayan o, si Nanay Lorna. Sanay talaga siya sa mga gawaing bahay. Ano, Nanay Lorna?
Hmm.
Hmm. Nagkape na kayo?
Unya na ko mukape kay ako pang humanon paglaba.
Hmm.
<laughs>
Mm, yan po si Nanay Lorna. Si... Kailan ba ang alis ninyo?
Hmm?
Kailan alis nyo?
Kuan. Ugma.
Ugma na?
Oh. Kanang sa ugma sa kuan Pisarisir.
Mm. Mami, miss mo kami dito, Nanay Lorna?
Oh.
Ha?
Oh.
Mm. Oo, kasi paalis, paalis na, paalis ka na. Wow.
Mm.
Matagal ka na ulit magbalik dito sa amin.
Oh, matagal na dito sa kuan.
O, magbalik, hindi ka na magbalik dito sa amin?
Mo kuan puhon kung naay kaluoy ni Pugong Byahero kung kuhaon ko po dito sa bukid sa Davao.
Mm. Magbalik kayo?
Oh. Ganahan ko mobalik diri sa kuan Manila.
Mm. Masaya ba kayo na ilang araw niyong inilagi dito?
Oh.
Oh, masaya.
Malipay ko.
Oh, kalipay daw siya. Yung kalipay, masaya ba yun?
Masaya.
Ah, ang kalipay pala masaya.
Oh.
Ayun. Mm. Ayan, at uh, di ba rin Nanay Lorna? Basta pag, uh, ano, kung gusto niyo babalik ulit kayo dito, balik lang kayo ulit, ano?
Mm. Oh, babalik ko gani kay kanang malulungkot ko diri sa Manila.
Mm. Gusto ka nga namin dito kay.
Oh.
Oo. Saka si Mylene para may kasama ka.
Mm.
Sama sila, ano?
Oh, si Ninita.
Ninita. Mm. Ayan po, at uh, busy-busy po si Nanay Lorna sa paglalaba. Dahil po, mm, wala nga po yung si Mylene at Ninita, umalis. Kaya si Nanay Lorna, ayan, busy-busy.
Good morning. Hi.
Good morning sa inyo.
Oh, good morning po.
Sabihin nyo, good morning sa inyong lahat. Tingin ka dito.
Good morning. Oh, good morning sa inyong lahat.
Dito ka tingin magtingin. Good morning po sa inyo lahat.
Good morning kaming oh, sa kaming lahat. <laughs> Di ko mabaw. <laughs>
Lakas na po. Apuno na ng tubig na Lorna, hinaing. Hmm. Pagka ano. Ayan, sige. Hmm. Ayan. Yan, at uh, tuloy-tuloy na si Nanay Lorna. Hmm? Manok. May gulay.
Mm. Lami po.
Kain kayo niyan?
Oh.
Dalawang beses pong susunduin ni Nanay Lorna dahil last day na po ni Nanay Lorna dito sa Maynila. Sunduin po namin ulit si Nenita. Hi!
Hi.
Ayan, tara na at pupunta na tayo. Gabi na naman. Ayan po si Nanay Lorna. At uh, last day na nga po kasi ng uh, pagsundo kay Nenita. Ayan. Ayan naman eh, kahit siya lang mag-isa, sumama siya sa akin para maranasan niya yung uh, pagsundo kay Nenita. At ayun nga po, naabot kami ng traffic. Ayan. Ayan. Nagbanding ulit yung uh, dalawa dahil last day na ni Nanay Lorna.
Picture Oh, eh, <laughs> tinan mo naman nanay mo naman doon nakatingin sa sa ilaw.
Ayan. Ayan.
<laughs>
Kasama si Mang Muri.
Sa ilaw naman nakatingin. Ulit.
Asa.
Ah, <laughs>
Dito ka sa cellphone tumingin. Bakit ka like ka?
ayan. Malapit na umuwi si Nanay Lorna. Banding-banding na sila. Nita, ihag mo na yan lagi si Nanay Lorna.
Mm-mm, last banding niya na. Bukas uuwi na si uuwi na si Nanay Lorna.
Naiyak ka na sa school eh.
Ha?
Huwag ka na mag-iyak.
Naiyak ka na?
Sa school.
Oh, bakit naiyak ka? Ayaw mo pa uwi si Nanay?
<laughs>
Hala, ayaw na Nanay Lorna kayong uli sa Davao.
Oh, dito ka na daw.
Ha? Paano yung Nanay Lorna?
Unsaon man kay way nay apo.
<laughs>
Luoy, way atiman.
Hmm. Ayan. Iyak pala si Nenita na. Baka bukas mag-iyak yan.
Hindi kita ma-search sa Messenger, oh.
Baka bukas lalo mag-iyak yan.
Mali pala eh.
Mali ang name.
Hmm. Oh, yan po. Ano pa?
Ah, bye-bye po, nanay, nanay,
Bye-bye.
Hmm. Oh, ayan na.
nanay.
Ay, uwi na ho siya bukas.
Amping ma.
Happy new, happy trip na lang bukas. Ingat kayo.
Hmm.
Mm, ikaw, Nenita.
Huwag mag-alala dito kay Nenita dahil inaalagaan ko yan, ha?
Oh, ah, salamat gid.
Mm.
Salamat pud ang kuan ma'am.
O, ingat kayo sa inyong biyahe bukas.
Oh. Oh.
Mm.
Ang salamat pud ma'am kay di ko gid makuan kang magul kang Nenita kay naa ka pud diya sa eskwelahan.
Mm.
Ingat kayo. Bye-bye.
Ah, bye.
Salamat.
Ingat po.
Bye-bye. Mm, ingat. Nenita, ikaw ano sasabihin mo kay Mamure? Salamat po. Oh, bye-bye. Salamat. Dali. Ayan. Si Nenita. Mm. Ayan, liwanag. Ayan, liwanag. At uh, umuwi na po si Mang More. Uh, nagkarga lang po kami ng gasolina dahil kakaunti ng gasolina. Ayan si Nanay Lorna. Parang si Nanay Lorna malungkot.
Hmm.
Bakit malungkot, Nanay Lorna?
Malungkot kay lakaw na.
Okay lang yun. Ayan na po at uh, dito na kami sa bahay.
Ayan. Araw na ni Ninita.
Nag-iyak pud si Ninita didto eskwela.
Ah, nag-iiyak si Ninita, nag-iiyak.
Bakit?
Nag malulungkot pud mulakaw na ko.
Bakit? Asus, nalulungkot, ganun talaga.
Puti na lang.
Nalulungkot ka rin ba?
Nalulungkot si Nanay Lorna.
Oh.
Ha? Una kayo malungkot. Ayan na, sisipag po nila. Ayan. Ayan. At ayan po naman yung isa.
Tagalagay.
Ayan, nasisipag. Ayan, tulong-tulong po sila. Yung isa po taga-punas.
Ako, pipiliin lang ito ni na ano, vlog ang sabaw.